Samantalang sa kabila naging pagkalas ng mga kongresista sa P D P, ay hinangaan naman ni dating Pangulong Duterte si Senator Imee Marcos sa paninindigan nito para sa kanya na itinuturing siyang kaibigan.
Nung pumutok ito, sabi niya, I stand with the Duterte. Kasi outside of the Kulambo yun siya.
Mm.
Kasi hindi siya makaintindihan sa bayaw niya.
Mm.
Hmm.
Sabi niya, Mayor, Mayor, sabi niya, one good friend is worth more than a hundred relatives.
Pati ito si Romualdez.
Tama ba yun? <laughs> You're his good friend now.
Ako, I appreciate uh, Imee for, uh, in a way, in the past, nagsama ma rin kami.
You're good friend.
At uh, ako, personally, maski mas maganda, mas maganda nga. Mas maganda nga next election, ako lang ang P D P and I will magpatakbo ang mga tao na Pilipino na ma mauutak na
Ah, we are with you, Mayor.
mag, magbigay ako ng hate. Kayo mga Pilipino nakikinig ngayon, kung tatanggapin ninyo, mamimili ako bata na may mga prinsipyo.
Mm.
Matatandaan na ang dating Pangulong Duterte ay naging daan para mailibing sa libingan ng mga bayani ang labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior dahil ito ay naaayon sa saligang batas. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, S M nine News.